Hay nako, hay nako, hay nako, hay nako, hay nako, hay nako. Hay nako, hay nako, hay nako, hay nako, hay nako, hay nako. <laughs> Ang ganda ng buhok ko. Ang ganda talaga ng buhok ko. Ito na naman tayo ngayon, nagpapalipas oras, no? Nagpapalipas oras naman tayo ngayon. Kasi nga, ay iniwan naman tayo dito sa sasakyan. Ang aking mahal na kasangkay ay ando doon. May binili na naman. <laughs> May binili naman ang aking mahal na kasangkay, mga kasangkay, no? So, ito na yan. Ito naman tayo ngayon. Ah! <laughs> Parang mapapaos ako ah. Parang kumakati yung lalamunan ko. <laughs> So, good morning mga kasangkay. So, hindi dito ako ngayon. Yung buhok ko ay humaba na. At saka, siyempre, pinablande ko na rin. At saka, siyempre, <laughs> ay napaganda at pinakulot ko. Ayan oh, kita nyo. Ayan ay pinakulot ko yung buhok ko. Ang galing, ang galing, ang galing. Ang galing, ang galing, ang galing ng buhok ko. So, ayan ha. Abay naman. Kapag pagpapaganda lang talaga yan. <laughs> Siguro ko ay nakikita ko ng ano, na nakamot na. <laughs> Nakatingin sa akin eh. <laughs> Nakatingin sa akin kanina. <laughs> Niya, anong pinagagawa tong tao na to? <laughs> Ay, may bumaba. <laughs> Nakatingin sa akin yung ano, yung conductor at saka yung bumaba sa ano. <laughs> Yung bumaba sa ano, sa modern, sa jeep yun, sa jeep, yung bagong jeep na yun. <laughs> Bumaba, nakatingin sa akin. Nakikita pala ako dun sa labas. Ano pinagagawa nitong tao na ito? Ano ba to siya? <laughs> Ano pinagagawa nitong tao na to? Bakit ano ah? Bakit ano yun? Nakaganyan siya. <laughs> Yung buhok niya at saka ang ingay-ingay niya. <laughs> Katuwa kasi yung motor din. <laughs> Ay, yung motor nakatitig sa akin sa habang nagsusuot ng ano niya, ng helmet niya, ay nakatitig talaga sa akin, no? Kaya ay grabe talaga. Hindi natin maano yung ano natin yung <laughs> mga tao kasi nga siyempre ay ano ba naman at nakakaaliw talaga mga kasangkay. Katuwa. <laughs> So ganun talaga kapag naghintay kayo, dapat may ginagawa ka para hindi ka naiinip at saka hindi ka nabuboring. Sa paghihintay ko ay humaba na yung buhok ko. Ayan, kita nyo yung buhok ko. Humaba na yan yung buhok ko. Kusa lang siyang nagkakulay. Hindi ko naman siya kinulayan. <laughs> Sa sobra siguro itong paghihintay mga kasangkay ay nagkakulay na yung buhok ko. Nag-green-green na. At saka <laughs> yung ano ko naman yung damit ko, kita nyo, nagisi na, napunit na. Kanina black to, ngayon naging orange na. <laughs> Kaya yon, so siyempre mga kasangkay ay <laughs> patuloy tayo ngayon sa pagsasaya. Dahil nga nagbagong anyo ngayon ang inyong kasangkay, no? Sa pagbabagong anyo ng inyong kasangkay ay marami nakatitig at dumaraan dito sa sasakyan ng inyong kasangkay. Ito ay vlog ito sa sasakyan ng inyong kasangkay. <laughs> Kaya kahapon ay nakakatuwa, no mga kasangkay, ganito yon. First time ng inyong kasangkay, pumasok sa Coffee Bob's. Bay, yung Coffee Bob's pala ay napakasosyal talaga. Medyo nailang ako mag-video papasok. Yung papasok bala dun sa loob. <clears throat> Hindi ako makapag-video kasi nakita ko parang puro mayayaman yung ano eh, yung <laughs> puro mayayaman yung ano yun, yung kumakain doon, yung pumapasok. Lahat puro mga disasakyan. Di parang nailang ako na nahiya ako kasi ang ganda pala doon sa loob. Ah. Kahit gabi maliwanag talaga yung Coffee Bob's, no? Pero hindi ako nakapag-video nung papasok ako. Naghanap ako ng kung saang lugar, kung saan ako uupo o kung saan ako magbibideo na lang. Dumiretso ako doon sa pag-order. Sabi ko, ang mahal pala nito ng mga ano dito, talagang social nga. Kasi ano lang, may binili akong dalawang tasang ano eh, sobra 200 agad yung binayaran ko. Ha? Talagang napaka-social talaga. Eh, yun mga kasangkay ay first time ko yun nagawa. At saka siyempre ay first time ko din uminom sa ganun mga ano ng katulad ng mga choco at saka kape ay first time din ng inyong kasangkay. Pero at least ay naging masaya inyong kasangkay dahil naging social na din ang inyong kasangkay, no? <laughs> Pero ang nakakatuwa nung nilabas ko na yung video, yung ano, yung cellphone ko mga kasangkay. At saka nag-video-video na ako. Yung mga tao nga dapat ay didiretso doon. Kasi nasa ano kami, dalawa yung pinto nila, doon kami sa kabilang pinto. Sa mismo sa may pinto talaga kami doon sa kabila kasi kukunti yung tao doon. Hindi tae ha, tao ha. <laughs> Kaya yun, doon ako pumisto. Kasama ko si Ralph Daniel, yung bata. Tapos, yun, nag-video-video na ako doon, pati sa mga ano, yung nagsasalita na ako, nagsasabi na ako. Siyempre daanan, kapag may ano yon, kapag may daraan, parang hindi ako makapagsalita. Parang titigil ako nga parang naninilag sa kanila. Bakit ano? Kasi pagdadaan sila, siyempre makukuhanan ko ng video. Ayun, tapos ay ano, parang atras sila, babalik sila kasi parang hindi sila gusto mahagip sa kamera. Pero ako sinisige ko lang, no? <laughs> Pero iniiwas ko naman yung kamera. Ganun pala talaga. Pero ikwinento ko lang to mga kasangkay. Kasi nga ay natuwa ako dahil nga sa first time ng inyong kasangkay makapasok sa ganung klaseng kapihan nga mga sosyal, kasi siyempre nasanay tayo sa karinderya, sa maliliit nga kapihan, 15, 23, 25. So doon, hundreds, hundreds agad. So siyempre ay natuwa pa rin ang inyong kasangkay kahit papano ay nakapag-vlog doon, nakapag-video doon. So ayun, <clears throat> masayang masaya ako nung lumabas ako, parang ini-imagine ko pa nga ganun pala yung mga sosyal nga <laughs> mga kapihan, mga sosyal nga mga kainan or meriendahan. So kahit papaano ay hindi na ako naging ignorante. <laughs> Hindi na tayo naging ignorante sa mga ganong klase kasi nga ay nakapasok tayo dun at medyo nagtambay pa ako doon ng 2 oras. Kaya yun o, siyempre mga kasangkay ay masayang masaya talaga inyong kasangkay nakapasok sa Coffee Bobs, no? Kasi nga ay yun talaga yung mga ano pala na mga sosyal, mga disenteng tao. Ay kahit papaano ang inyong kasangkay ay naging disenteng tao na rin. <laughs> Naging disente tao na rin ang inyong kasangkay. So siyempre masaya, happy, enjoy. So ngayon ay <laughs> wala pa rin ang aking mga kasangkay. Tuloy-tuloy pa rin tayo mga kasangkay. So siyempre masaya ang inyong kasangkay na nagapasok sa Coffee Bob's Cafe. Oh, Coffee Bob's, no? Coffee Bob's, good. Coffee Bob's. Ayan, sana ay sa susunod ay malibre na ako ng Coffee Bob's. Kasi nga ay dito pinopromote ko ang Coffee Bob's eh. At saka gustong gusto ko pa rin doon babalik, pero siyempre ay napakaganda. Gusto ko yung sa iba rin mga kapihan nga sosyal. Napakaganda, para akong na ignorante doon. Yung papasok ang liwanag-liwanag, ang ganda ng ano nila, ng mga ilaw nila. Ayun, halos lahat pinapansin ko. So talagang ignorante, pero ngayon hindi na. <laughs> Kasi nakaranas na tayo eh. So, good mga kasangkay, siyempre maraming salamat. Ikwinento ko lang ang buhay Coffee Bobs ng inyong kasangkay. So, siyempre ay ngayon ay good. Sana po ay patuloy niyo suportahan ang Kasangkay Vlog RC ngayon at kailanman. Maraming salamat sa inyo mga kasangkay. <laughs>